Isang napakagandang araw po sa ating lahat mga kaberde. By the way, I'm Monryan Garibay. Ituturo ko po sa inyo ngayon kung paano o ano ang proper way ng pagtatanim ng roselle seeds. Yan. So, ang aking po gagamitin mga material is naka-ready na. So, ayan, ito po ay garden soil na with mix ng animal manure and ipa. Yan. Nag-isipan pa. So, ito po, egg tray. Then, ito ang egg tray is pang-sub po siya sa seedling tray na kung wala pong mabili o wala pong malapit sa inyo na mabibilan is pwede po siyang pang-sub sa seedling tray na pagpupunlaan po ng ating roselle seeds. So, yan. Roselle seeds. Ito po siya. Medyo maliliit lang po yung buto. Yan. Galing po to sa, in-order ko po to by the way sa Shopee. Ayan, thank you Shopee. Ayan, titignan po natin kung 50% ba ang tutubo lang o lahat ay tutubo. Yan. Ganito po. Kaya po binabad sa tubig ito kasi obligado po kasi yung kanyang cotyledon is medyo makapal. By the way, yung cotyledon is yung kanyang shell ng kanyang seeds. Yan. Kailangan po siyang lumambot para po siya ay mabilis na mag-grow o magbitak para po lumabas yung kanyang mismong sprout na tutubo. Sprout. Yan. So, let's go.
So ayan na nga mga kaberde. Atin na pong umpisahan ang ating pagpupunla ng roselle seeds. Ayan. So medyo dinurog ko na po ang ating garden soil para po mas maganda siyang tingnan o mas mailapat natin siya sa ating egg tray. O gagamitin natin na pagpupunlaan nating roselle seeds. Ayan. By the way, di ko na pinakita yung aking face lock dahil kasi para mas makita nyo o para mas masundan nyo ang aking ginagawa. Ayan. Dapat hindi sobrang paglagay natin ng garden soil para presentable ba siyang tignan. Para mas makahinga ng maayos yung ating seeds nang mas mabilis siyang tumubo. Yan. Ito na po ang ating roselle seeds. Kung mapapansin niyo po is may white na siya. Yan, dahil sa tagal niya po na nakababad sa tubig, nag-crack na po ang kanyang cotyledon o kanyang shell. So ayan, lumabas na po. Ayan na po ang papatubo na roselle. So kung nasan po yung white na yan, ang pagtatanim po dyan is nasa ibabaw siya. Yan.
Okay.
Para maganda po o diretso ang kanyang pagtubo. So ayan. Kung gaano po kaliit yung buto, is ganoon lang din po siya kababaw yung pinaka tanim niya. Para po makahinga yung buto. O makahinga ang ating roselle seeds. So ayan. Kahit sa ano pong buto, kung gaano po siya kalaki, dapat ganoon lang din po kalalim yung kanyang pagbabaunan.
Okay.
Mga kaberde, yan. Ito na po ang tamang pagdidilig ng ating pinunlang roselle seeds. So kailangan po natin na pag diniligan natin is kailangan sprayer ang ating gagamitin. Kasi para yon hindi siya masyadong makutkot yung lupa na kung ida-direct natin yung tubig dito sa ating punlaan. So kailangan po natin talaga ng sprayer. So pwede na po na yung mga pabango na may pang spray, kung nalalamanan, gano'n, ng tubig. So pwede na rin po yun. Basta po hugasan na lang po para po yung chemicals is hindi mapunta sa ating seeds. So yan. Saka po ang tamang pagdidilig po na to is hindi po malapit tulad ng ganito. Kasi po maaari siyang makutkot at umangat po ang ating seeds. Medyo malayo po ang kanyang pag-spray. Yan. Para bang yung mismong pag niya lang is yung nakakabasa. Kahit sa top lang ng ating punlaan. Maka-absorb lang siya ng tubig ba? So ayan po, yari na po natin siyang diligan. Pagdidilig po na to is maga saka hapon. Kung busy po kayo, hanggang ano na po ang pagdidilig eh, sa kahit anong halaman, from hanggang 6, o sabihin na 6, dahil 5, panigurado, tulog pa kayo. Ayan, mga 6 o 7 hanggang 10. Ayan, hanggang alas 10 lang po. Then sa hapon is 4, around 4 and 5. Ganyan. So, everyday po natin siyang didiligan.
So ayun na nga po mga kaberde, tapos na po natin ipunla ang ating roselle seeds. Konting trivia lang po about sa ating roselle. Mas gusto po niyang direct to sunlight dahil mas nakapag-grow po siya sa mga may init na lugar. Then, about po sa roselle is marami po siyang benefits sa makukuha sa ating roselle. Like, ginagamit po siya bilang herbal medicine, ginagamit po siya sa iba't ibang uri ng sakit din. Para sa akin is ginagamit ko po siya bilang pan-landscape o pang-design sa ating garden dahil bukod po sa maganda na ang kanyang bulaklak is maganda rin po ang kanyang bunga. Also, kinakain din po ang kanyang bunga ng hilaw. Basta po hugasan lang po natin. Then kanyang pong shoots o talbos ay maaari din po siyang kainin o ihalo sa gulay like pakbet or inabraw. Yan. So, yun na po. Maraming salamat. Please share, subscribe, and also watch my video. So, thank you very much mga kaberde.